Nandito tayo ngayon sa Mark and Save dito sa Khurais Road. Tingnan natin. Mukhang maraming offer. Meron sila dito mga bike, oh, three ninety-nine. Tsaka three seventy-nine. May gear na rin siya, oh. Disc brake, disc brake. Tsaka dito pwede mo itabi yung pinamili mo. So pasukin natin kasi may sale sila ngayon. Ito, Ariel twenty. Downy twenty-two. Nasubukan ko na to, maganda to siya. Floor cleaner twenty. Yan oh. Floor cleaner yan. May G's pa nga oh. Plancha thirty. A C oh, one seven nine nine. eight thousand B T U. Diba? Kung naghahanap ka ng microwave, yan oh, two ninety-nine. Diba? Dito tayo. Juicer forty-five, yan oh. Diba? Ikutin natin to. Oh, electric oven two hundred nine. Electric fan, baka gusto mo. Air fryer one forty-nine. Tsaka ang dami ditong ano, pantalon. Magkano ba to? thirty-four. thirty-four lang. Ang ka pa. Meron pa nga ditong twenty-four oh. twenty-four ninety-nine. Meron pa ditong ten. Meron ding twenty-four ninety-nine. Yan, ang dami. May polo shirt pa nga dito, ten oh. Oh, ito, twenty. Hanap tayo ng tsinelas. Magkano yung tsinelas? Tsinelas, uh, nine ninety-nine. Oh, pwede na. Ito, mga pantalon, oh, thirty lang, oh. Diba? Tapos, nandito, twenty-seven point nine nine. Sapatos. Meron din dito, oh. Murang-mura ngayon, no? Yan, oh, fifteen, twenty, twenty-two. Dito taman, dito naman sa ano, mga damit. twenty. Oh, may mga twenty. fifteen. Ang dami. Hanggang dun. Ang ganda nito, oh. twenty-seven. Diba? Quality. Hanggang dun. Nahanap, kung naghahanap kayo ng baby wipes, ito, four ninety-nine. Ang dami.
Dami pa dito. Murang-mura. Meron pa dito mga pitchel, oh. Glass, singko lang. Ito assorted, mga dos. Ito ashtray, oh. Mga garapon. Tapos dito, mga maleta. Murang-mura, oh. fifty-nine ninety-nine lang. Diba? Murang-mura na yan. Quality pa. Yan, oh. Gaganda ng mga maleta nila, oh. fifty-nine ninety-five. Diba? Saan ka pa? Meron din dito, ibang klase naman to, magkikintab. May seventy-nine, twenty inches, ninety-nine, twenty-four inches, tapos one hundred nine yung pinakamalaki, twenty-eight inches. Naghahanap yan ng chopping board dito, sampu lang, oh. Plato rin, sampu. Diba? Dami. Punta nyo na dito, Mark and Save dito sa Khurais Road. Diba? Meron din dito mga bag. Yan. Bag. Pili na lang kayo. Laptop. Ito magandang chest bag, oh, kasi ano siya. Marami kang malalagay. twenty-four ninety-nine. Kaso violet yung kulay. Meron naman dito maroon. Maganda siya kasi oh, makapal yung umbok niya ba. Siyempre, mas maumbok, mas maganda. Sharing. Daming bag dito. Ito oh. Blender one three nine, two in one, one six nine, may one two nine. Yan oh, meron pang mga oven oh. Ang dami. Yan oh, M P E X infrared cooker, cooktop, one four eight, one four nine. one four nine, meron pala dito yan. Ito fifty-four oh, glass. Maganda to kasi see-through. Tsaka malinis yung glass. Yun, fifty-nine oh. Ganda. Diba? Sabon, murang-mura. Kung naghahanap ka nito, automatic water dispenser, sampu lang oh. Diba? Ito twenty-five. Ito thirty. Depende sa klase. Dami ding mga watches oh. Diba? twenty. Pwede na. Plancha, thirty. Diba? Electronics, ang dami oh, sampu.
Ito sabon, oh. Kala ko Tide nung una. Vivid pala. eight kilograms. thirty lang. Bubula pa rin naman yan. Ito twenty. Max clean, di ba? Pwede na. thirty oh, ten kilos. Cleanso. Ah, malinis talaga yan. Cleanso yan. Dito naman, Tide. Magkano yung Tide nila? forty-five yung five kilos. Ariel, forty-four, forty-five din, five kilos. Pwede na. Diba? Oh, thirty ito, Power Gel. Ariel, thirty din. Dito naman, fabric conditioner yan, oh, twelve. Comfort, twenty. Comfort, twenty. twelve ito, Vivid. Comfort, twenty-four ito, malaki. three point nine liters. Panghugas, ten. one liter. Dito, one point five, sixty ninety-five. You know, Lux, ten. Dahil mainit ngayon, kailangan mo to mag-imbak ng tubig para malamig. Sampu lang, oh. Balde. Diba? Oh, dami dito. Mga lagayan ng damit, mga upuan. Oh, ito kung naghahanap ka ng bike. three seventy-nine point nine nine. Meron ng gear, tapos Shimano pa yung ano, oh. Shifter, oh. Disc brake, disc brake. Oh, pwede na. Saan ka pa? May maliit na foldable, three seventy-nine din. May malaki, three ninety-nine foldable. Ito, ang ganda nito, oh. Viva. three seventy-nine point nine nine. Yan, oh. Shimano, yan, oh. Disc brake, disc brake. Oh, saan ka pa? three seventy-nine. Meron pa dito natutupi, oh. Meron pang old school. Magkano tong old school? three ninety-nine. Oh, di ba? Meron kang cup holder. Pwede no. Daming bikes pati mga pangbata. Di ba? Kung hinahanap mo to, ito oh, sampu lang, oh. Pag nagsasalita ka, gumagalaw. Ito yun eh. Sampu lang. <laughs> Ang dami. Ang laki nito, eighteen ninety-five. Oh. Grabe. six hundred milliliters.
Oh, ito kung mahilig kang magpabagahe. Yan oh, sampo lang oh. Pantene, sampo. Sunsilk. Sunsilk. Meron pa din malalaki. Ito ang laki oh, eighteen ninety-five oh. Diba? Dami hanggang dun. Meron pa dito. Perth, nineteen ninety-five. Oh.